Patuloy po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Martes, ikalawang araw sa buwan ng Disyembre. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Samantala sa atin pong karagdagan pang mga balita, pakinggan po natin ang pag-uulat mula naman sa ating CMN roving reporter sa Mindanao.
CMN Live Nation.
Willie Boy Ramos, magandang araw sa iyo.
Magandang araw din, Ariel, magandang araw Pilipinas, maayong adlaw mga taga Mindanao. Naharang ng mga elemento mula sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Region 12 ang 43 mga live red piranha na isinakay sa isang passenger bus mula sa Cagayan de Oro City patungo naman sa General Santos City. Isang land-based operations ng Enforcement and Regional MCS Region 12 ang ikinasa matapos makarating ang impormasyon sa ikinargang red piranha rason na kinumpiska nga matapos mapatunayang red piranha ang laman ng mga container sa cargo area ng naturang bus. Isang minor de edad ang sangkot na ang katwiran naman nito ay binili para alagaan, bagay naman na hindi kumbinsido ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Officers dahil mahigpit itong ipinagbabawal sa ilalim ng Fisheries Administrative Order number 126 sa Kabacan, North Cotabato. Hinikayat ng alkalde dito na si Mayor Evangeline Pascua de Guzman ang kanyang mga katagilungsod na huwag matakot na lumapit sa kanilang HIV coordinator na si Ruth Passion Bunga ng lumalaganap na HIV AIDS, isang sexually transmitted disease. Ginawa ang panawagan ng naturang alkalde sa ginanap na World AIDS Day at sinabi naman ng naturang alkalde na sa datos ng HIV Center sa Kabacan taong 2024, limang mga reactive cases ng HIV, habang sa taong 2025, Enero hanggang sa Nobyembre taong kasalukuyan, mayroon 11 mga reactive cases ng HIV. Well Ramos, CMN roving reporter ng Mindanao, Radyo Kalikasan ng City Base, nagulat ng live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Willie Boy Ramos, ang ating CMN roving reporter sa Mindanao.